Malamig ang hangin sa maliit na kusina nang muling humarap si Mario sa kanyang ina, si Aling Merly, na nakatayo ng walang imik sa ilalim ng nag-iisang bombilyang tumatanglaw sa kanilang bahay. Worn out na ang damit ni Aling Merly, puting nightgown na ilang dekada nang hindi napapalitan, at animoy nakalubog sa kanyang balat ang pinapakitang bagsak ng kanyang mga mata. Sa mesa sa maliit na lampara, may nakahain na dalawang platong kanin at ulam na sinangag kasama ng basong tubig. Ngunit hindi niya pinansin iyon. Nakatingin lang siya sa sahig habang pinapakinggan ang duwa-duwang galit ni Mario, ang nagliliwanag na puno ng pagkasuklam ng mga mata ng lalaki. "Nagmamadali ka ba man na pakanayain ako araw-araw? Hindi ko kailangan ng sino man para mabuhay." Hiyaw nito na parang ipinapaalam sa buong mundo ang kanyang poot. Karaniwang tahimik na umaagos ang ulap sa bintana nang dumampi ang isang matulin na hampas at hindi alintana ni Aling Merly ang pagtanggi sa kanyang katawan. Hinarap niya lang ang paslit na anak na para bang sinusubok ang tigas ng kanyang puso. Nalamig ang loob ni Aling Merly nang maramdaman ang pagkabuhol ng utak sa kanyang dibdib. Paulit-ulit niyang dinurog ang kanyang kwelyo nang parang inaasahan na alam niyang hindi siya maaahon sa kawalang pag-ibig ng anak. Hindi siya tumugon ng isang saglit, ngunit hindi rin niya sinukuan ng pagbagsak ng luha sa labi niya, na animoy napipigilan niya para hindi mahulog sa presno ng lampara at malinaw sa dilim. Ngunit hindi iyon napansin ni Mario na nang mawala ng panghihina sa sarili ay lumarga na sa kusina, ipinadyak ang pinto ng kwarto at bumuka sa dilim ng gabi. Tumigil ang pag-ikot ng fan sa kisame, tila kinilabutan nang marinig ang mga yabag ng paslit sa hagdan. May kasama pang malabong hagulgol at tugtog ng breaking glass mula sa isang kapitbahay na tila bumabagsak ang bote sa kanal. Maya-maya ay kumamot ang hangin ng kaunting pag-urong at nagkatingin na ng ilaw ng kusina at ang anino ni Aling Merly na nakadampi sa dingding. Parang binubulong ng dilim ang matagal ng naipong lungkot. Hindi niya maalala kung ilang araw na siyang hindi kumain ng tama dahil sa kingking ng galit ni Mario at sa pagkabigla ng kanyang sariling puso. Tumigil siya nang marinig ang malumanay na pag-ikot ng kandado sa harap ng pinto. Bumilis ang tibok ng dibdib, ngunit isang malumanay na paghinga ang nagpabayo ng pag-asa. Dahan-dahan niyang nilapitan ang table drawer, hinimas ang ibabaw ng yero na kailanman ay hindi napalamutan ng anumang tuwa.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Nakita niya ang isang maliit na sobre na nakapangalan sa kanya. Para kay inay. Hindi niya alam kung kailan nailagay yun. Noong araw na yun, ngunit may nakasulat sa maling sulat kamay ng preslit.
Mahal kong inay, pasensya na kung ilang gabi na kitang pinaabala, kung ilang luha ang nailugmok sa iyong mga yapak dahil sa aking mga sigalot sa buhay. Nais ko sanang ipaalam sa iyo na hindi kita minamaliit, bagkus inihahanda kita para sa pinakamalaking pagkabigla sa buhay mo. Gulat nang buksan ni Aling Merly ang sulat, mukha siyang nalilito. Ang titig niya ay parang sinusubukang pigain ang bawat titik. Inaapi kita, ma? Hindi, hindi ko alam kung ano ang sinasabi ko ng ganun. Bumuhos ang mga salita ni Aling Merly sa sarili nang bumasa ng una. Inaapi kita, bulong niya. Nasasaktan kita kada araw. At sumunod na linya, alam kong pakiramdam mo'y parang hindi ako kailanman naging sapat. Ngunit sa bawat sigalot at sigawan, iniluluto ko ang sarili kong paghihirap para sa iyo. Nang makapag-ipon ako ng pera, hindi ko binili para sa akin ang t-shirt na pinipilit kong isuot tuwing lumalabas, kundi ang makinis mong punda, ang makakapal mong kumot. Sa tuwing binati kita sa umaga, pilit kong inaanyayahan ang pag-ibig sa iyong pusod, kahit pa paminsan-minsan ay kumukutitap ang galit sa aking lalamunan. Ako ang nagpakulong sa pagigising mo tuwing alas singko dahil sana hindi ka tumanda ng mag-isa. Bumuhos ang walang tigil na emosyon nang basahin ni Aling Merly ang bawat pangungusap. Ngayon, magpapaalam na ako, ma. Nakatakda akong umalis upang hanapin ang saya mo na matagal nang hindi ko nabibigay. Sa Norway, sa Amerika, sa bansang hindi matatagpuan ng baha ng isip ko. Nandito ang iyong kakambal na anak, ang anak mong palaging idinadasdo sa dilim. Buti na lang sa paglayo ko, magugulat ka nang makitang hindi ka napabayaan. May ipon ako sa bangko para sa iyong operasyon. May apartment ako para hindi ka na mangapa sa gabi. Sige ma, malapit na ako maglakbay. Ngunit tandaan mo, ang puot na ibinuhos ko ay pagmamahal din. Hindi mapigilan ni Aling Merly ang pagbaha ng luha nang mabasa iyon. Ang mga malalalim na guhit sa mukha niya ay parang mga daan patungo sa kaloob-looban ng anak. Saksi sa pagkabata, sa tiyaga, sa walang humpay na pagkapahiya na siyang ginamit niya bilang pananggalang. Napansin niyang wala ng konsyerto ng fans o pag-ikot ng lampara. Puro katahimikan sa maliit na kusina. Ang mga plato ay di nagamit. Ang baso ay nakabuntong na ng tubig. Ang mesa ay nakaimaya ng sahig. Ngunit hindi siya nag-iisa. May isang huling linya sa sulat na nagpaiwan sa kanya ng bagong kamalayan. Mahal kita, ma. Sana'y tanggapin mo na ang anak mong nagkamali.
At sa dulo ay simpleng pirma. Mario.
Nang pumikit siya para sagipin ang sarili mula sa sakit, biglang bumalik ang boses ni Mario sa ulo niya. Hindi ang sulyap ng galit, kundi ang malumanay na paghihigpit ng salitang, "Mahal kita." Napalingon siya sa pinto. Iminungkahi ng guni-guni na naririto ang anak niya, punong-puno ng pag-iyak. Ngunit walang tao, tanging malungkot na liwanag ng bombilya ang muling nag-iilaw ng dalisay na mukha ni Aling Merly. Lumuhod siya, inilat ang sulat at idinikit sa dibdib niya, parang pinagtapat niya sa sarili ang bawat liham. Hindi nagtagal, may naramdaman siyang dahan-dahang pag-ikot ng profile ng kanyang telepono. Mga mensahe mula sa kapitbahay, mga text mula sa kamag-anak, lahat ay nagpapakita ng larawan ng sobre at ng sulat. Mula sa isang kapitbahay na nagpadala ng picture, napadpad ang balita sa buong barangay. Nawala ang anak at iniwan ang sulat. Hindi nagtagal ay tumunog ang home phone ni Aling Merly, ang matagal ng talsik na telepono na pinagtatawanan niya noong bata pa siya. "Aling Merly, narinig mo na ang nangyari." Malumanay na tono ni Tita Rosa, ang kapitbahay na matalik niyang kaibigan. "Nakita ko ang sulat at dinurog ang puso ko para sa iyo. At pahuhupa ng pahuhupa ang tensyon ng pagkabahala. May mga mata pa rin pala na nananatiling gamutan ng sakit ni Aling Merly. Ngayon ay alam ng buong barangay ang katotohanan na ang anak na malupit ang mga salita ay nagbuwis ng sarili para sa ina, na ang mga patutsada at sigaw niya bawat gabi ay hindi poot, kundi pagbibigay ng lakas para tumibay si Aling Merly. At sa gabi ding iyon, muli siyang naghapong nagpagpag ng pangmalas, nagbalik sa mesa, tinikman ng kanin at ulam na hindi niya ininda kaninang umaga, sapagkat ngayon may bagong pag-asa sa kanyang puso, ang sulat ni Mario na sinulat ng punong-puno ng pag-aahas ang nagbukas ng kanyang mga mata sa diwa ng tunay na pagmamahal. At sa ilalim ng dumidilat na sinag ng buwan, umiyak si Aling Merly, hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa pagkilala sa isang anak na handang magpaabot ng liham para ipakita ang tunay niyang pagmamahal bago mawala sa gabi. Muli siyang tumayo, na walang galit sa puso, at hinintay ang umaga at ang pag-uwi ni Mario kung kailan siya'y hahaplusin ng yakap, hindi ng parusa.
Muli, natutunan ni Aling Merly na sa kabila ng buong mundo, mayroon pang liham na magpapatunay na kahit ang sugatang puso ay marunong magmahal ng di umaatras.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya't stay tuned!